Bali ngayong araw na ito ay nagpapagawa nga pala ng kanal yung amo ko. Bali malapit nga pala ito dito sa may garden ko, mga ka-viewers. Kaya mapapansin nyo na andyan po ang bako, mga ka-viewers. Bali yung tubig nga pala niyan ay nakaabot na dun sa garden natin, mga ka-viewers. Sa part na ito ay malinis na nga pala, mga ka-viewers, at kitang kita nyo naman po yung tubig dito. Sa video na ito ay bali hindi pa po ito tapos. Bali pinakita ko lang po sa inyo yung simula, mga ka-viewers. Bali dito sa video na ito ay pinahukay ko nga pala yung aking saging dito. Bali yung saging nga pala dito ay talaga namang hindi na maganda ang bunga kaya gusto ko nang patagka. Bali pinabako ko nga pala kay tatay yan. Shoutout nga pala kay tatay. Mapapansin niyo po dyan ay parang kinakalaykay. Hindi ko po alam kung anong tawag dyan sa kinakalaykay o kinakahi. Bali nakakatuwa lang panoodin, mga ka-viewers. Feeling ko nga pala dito habang nanonood ako parang ako na yung nagbabako. Sa video nga palang ito ay umulan na naman, mga ka-viewers.